Ayan po yung makikita po nyo agad yung krus na malaki. Pag po yan natanaw nyo sa may kanto, yan na po yung papuntang simbahan po. Ayan po, nagsimba po ako sa mahal na po, Padre Pio po. Ayan po. Nagsimba po ako kay Padre Pio. Mahina po ang boses ko. Oo. Ito. Ayan po, nandito po ako sa loob ng simbahan, kaya po mahina ang boses ko po. Hello po. Prayer of Saint Pio.
Duki, oh. Ah. This one for you. Yes. <coughs> Peace for you, please. Ayan. Let's go. Come here, anak.
Ayan po, si Padre Pio. Guys, ayan po siya. Ang ganda po ng mga halaman din po nila, oh. Kala po niyo plastic, pero totoo po. Yan po, oh. Ayan po, oh. Ayan po, pauwi na po kami. Ganda po ng bougainvillea, nadaanan ko lang po.
Anika, picture. Mama and Anika picture.
Yan po, kasama ko po yung mga anak ko nagsimba, tsaka yung dalawang apo ko po. Yan po. Salamat po sa panonood.